Pumanaw noong Biyernes si Oscar Reyes, dating president at C E O ng Meralco, sa edad na seventy-nine. Kinumpirma ito ng Meralco, ang pinakamalaking power distributor sa bansa na nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya Reyes at nanalangin para sa kanilang kapayapaan sa panahon ng pagdadalamhati. Pinuri ng kumpanya ang yumaong leader na namuno sa Meralco mula twenty twelve hanggang twenty nineteen dahil sa kanyang matatag at mapagkumbabang pamumuno na nag-iwan ng malaking ambag hindi lamang sa kumpanya, kundi sa sektor ng enerhiya at sa maraming Pilipinong kanyang natulungan. Si Oscar ay maaalala sa kanyang dedikasyon sa customer service at sa pagdadala ng liwanag sa mga komunidad, kahit lampas pa sa aming franchise area, ayon sa pahayag ng Meralco. Dagdag pa ng kumpanya, sa pamamagitan ng maingat at matalinong pamumuno, nailatag ni Reyes ang pundasyon para sa modernisasyon ng Meralco habang pinanatili ang integridad, pagsunod sa regulasyon, at kahusayan sa operasyon. Si Reyes ay nagsilbi ring Chief Operating Officer ng Meralco mula twenty ten hanggang twenty twelve bago siya naging presidente ng kumpanya.